Eto, Kuya Alex, nakatanggap ka na ba ng ayuda?
Ay, di ba first time? Di ba? Oo, oo, nakatanggap ako.
Bakit ka nakatanggap?
Nung, nung pandemic, syempre, alam mo, pag hindi mo tinanggap yung ayuda mo, eh, mapupunta sa iba yon. Tanggapin mo, kung di mo naman kailangan, tanggapin mo, tapos ibigay mo ngayon sa mga kapitbahay o kasama mo.
Ay, oh, tama yan. Bawat bahay may ayuda.
Alam mo, Mama Karla, masabi ko lang, alam ko, ikaw din, mao, alam mo yung bahay nyo, malamang may naka-assign kasi dyan ng mga ayuda. Doon lang ako nagtataka na pag may kaya, parang walang ayuda.
Oo, meron.
Siyempre, pantay-pantay ang tingin mo sa tao dapat. Hindi naman na, hindi naman porket medyo nakakaangat-angat sa buhay, eh, di, pero may naka-assign sa'yo.
Oo.
Ang ngayon, gawin mo, tinanggap ko, binigay ko ngayon sa ano.
Pero eto, ang pinag-uusapan natin, yung ayuda to nung pandemic, ha?
Oo, no pandemic.
Kasi yung ating topic ngayong umaga ay ayuda ito na binibigay sa para siyang tupad. Oo, parang A I C S.
Ah, okay.
Yung mga programa, programa ito ng mga local governments na nakatahi ito sa D S W D.
Oo, okay. Mm. Oo.
Hindi ko akalain na merong issue, ha?
Talaga?
O sa bigayan ng mga ayuda ninyo.
Sa Sa amin po kasi ma'am, ako po yung inatasan ng pinaka-area pres ng pinaka-overall president namin.
Nagbibigay daw.
Ako po yung ina binibigay po nila.
Overall president ng anong association?
Ng solo parents po.
Na anang solo parents.
Opo.
Meron kayong ganyang uh, samahan sa isang barangay.
Opo.
Mula tayo sa ayuda, bakit biglang merong usaping pakikipaghalikan sa lalaki? Ano ito?
Eh, yung nga po narinig ko nga po, Mama Karla, na nakikipaghalikan daw ako sa harapan ng barangay. Ayun sabi ko, ako makikipaghalikan, bakit sa harapan ng barangay na alam ko naman yun. Sabi ko, bakit ginagawa niya ako, ginagawa nila ako walang pinag-aralan?
Pwede naman sa likod.
Eh, tatago ko na lang po, bakit pa ako pupunta sa harap ng barangay?
Hindi naman ito sa walang pinag-aralan. Ito ay mas uh, siguro sa salitang delikadesa.
Delikadesa.
Ah, tama.
Ang pinag-uusapan muna natin ngayon ay ayuda. Mamaya na yung chismis, ha? Ano tong ayuda na ikinagalit mo ngayon kay Juliet?
Nabalitaan ko kasi ma'am sa kaibigan ko kasi ako araw-araw pumapasok. Tapos ito, binigyan daw ng staff, pamimigay sa ano sa mga solo parents. Ngayon, kahit, sa, kahit wala ako araw-araw, ma'am, bakit hindi niya iabot sa anak ko? Andun naman anak ko sa bahay. O i-chat niya ako.
Oo nga naman, Ate Juliet.
Ha?
Oo nga naman.
I-chat niya ako.
Bakit? Dapat ba iabot sa kung kanino nakapangalan o pwede naman sa mga anak, Ate Juliet?
Kasi po, Mama Karla, nung minsan binigyan ko siya, eh hindi naman po pumunta nung iniwan ko sa anak.
Ah, so parang nadala ka. Hindi ka pumunta. Bakit hindi ka daw pumunta?
Nagsabi ako, ma'am, sa kanila na hindi ako pupunta kasi bawal kami mag-absent kasi may trabaho din kasi ako. Napadaan po kami sa barangay. Nagulat kami ng kasama ko. Sabi ko, Yeng, di ba si ano yun? Si Juliet area leader natin yan. Oo nga.
Oh, oh.
Sabi ni Yeng, kasama ko. Ayun, may kasama lalaki.
Ah.
Ah, wag natin pansinin yan kasi ano lang yan, siguro kay kakilala niya. Nung umalis na yung kaibigan ko, di, nagpaano pa ako, ma'am. Nag, nagdandahan talaga ako kung ano talaga. Nagmarites nga ako, ma'am eh. Marites, oh.
Ah, nagmarites siya.
Oo, oh, oo. Di ba, ma'am?
<laughs> Nagdahan-dahan, nagdahan-dahan.
Pagpunta na.
Nagdandahan.
Oo.
Bawal magjowa kasi mahigpit yung ano namin, price namin.
Kung magjowa ka o may relasyon ka na, tiwalag ka na sa solo parents.
Eh bakit kung makipaghalikan ako, baka naiinggit ka?
Oh. Ako nainggit, Cheng.
Masasagot ni...
Ang ganda ko. Sexy ko. Sexy ko. Oh, diba?
Ay!
Sexy ko, diba?
Okay.
Diba?
Ayan na nga ba?
Inggit ka lang, kailangan
Lina- linabas yung Canada.
Diba?
magpahalik ka din.
Linabas yung Canada.